So hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Ayan, kung saan man po kayo ngayon, mag-ingat po kayo palagi. So mga kababayan, yung ating pag-uusapan po ngayon ay patungkol po dito kay Imee Marcos at kay Princess Abante. Ano nga ba itong sagutan nila, mga kababayan? Ito po ay patungkol po, ang kanilang sagutan ay patungkol po dito sa San Juanico Bridge. Mm-hmm. Ano nga ba ito, mga kababayan? Basahin ko lang po, mga kababayan, itong article ng People's Tonight News kasi may sagutan. Natatawa ako dito, mga kababayan eh. Alam nyo itong si Princess Abante o Attorney Princess Abante na spokesperson ng Congress, parang ano to, parang Attorney Claire Castro ng Usec ng Malacanang. Ito kasi nakasaad, mga kababayan, sa People's Tonight na ayon kay Attorney Princess Abante, spokesperson ng Kamara de Representantes, sa press conference ngayong Miyerkules, Hunyo labing-walo, bahagi ng advokasya ni House Speaker Martin Romualdez na ipagpatuloy ang budget allocation para sa pag-aayos ng San Juanico Bridge sa Tacloban. Actually, mga kababayan, malaki po talagang tulong ang San Juanico Bridge sa Tacloban at malaki din pong uh, danyos kapag hindi ito napagpatuloy kasi walang ibang tawiran. Ito lang kasi yung pinaka the best way na maghatid ka kasi ng produkto sa kabilang isla mula sa kabilang isla, itong San Juanico Bridge. So malaking tulong po ito sa mga taga-Tacloban. So ano nga bang nangyari? Tiniyak din umano ng House Speaker na mayroong sapat na budget ang mga proyekto at programa sa lugar ng kanyang pinaglilingkuran. Mm, kasi Tacloban nga po ito, si House Speaker Martin Romualdez. Siguro, si Senator Imee, since she is very much concerned, kailangan din natin tanungin kung anong naging ambag niya bilang senador na, kasama naman sa tungkulin niya ang pag-aayos ng budget ng bansa doon sa pangalaga ng San Juanico Bridge, saad ni Princess Abante. So ang, ang sabi kasi ni Imee Marcos, mga kababayan, pinuna niya itong si House Speaker Martin Romualdez. Kasi ang sabi kasi ni House Speaker, ah, gagawa ng paraan si House Speaker para mabigyan ng budget, no? At ipagpatuloy ang uh, allocation budget dito sa San Juanico Bridge kasi malaking tulong po ito para sa mga taga-Tacloban. Ito'y pinuna ni Imee at ang sabi ni Imee, from twenty eighteen, ayan sa gilid ng ating screen, from twenty eighteen to twenty twenty-five, ang liliit lang ng binigay na budget sa San Juanico Bridge maintenance. Halos pintura lang yata at konting rehab. Oh, yan. Pinuna po ni Imee Marcos, ang budget daw na binigay ni Martin Romualdez sa San Juanico Bridge ay maliit lang mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five, parang pampintura lang daw at kunting ayos-ayos sa mga crack na kalsada, simisimento lang daw, ganun-ganon. So ngayon mga kababayan, sinagot siya ngayon ng House Representative spokesperson na si Princess Abante. O, magaling ito sumagot. Alam nyo anong sagot ni Princess Abante, mga kababayan? Mapapahiya po si Imee Marcos dito. Ano nga ba ang sagot? Kailangan din natin tanungin kung ano ang naging ambag ni Imee Marcos bilang senador sa pangangalaga ng San Juanico Bridge. Yun po ang sagot ni Princess Abante? Tinanong niya, kailangan din po nating malaman. Hmm. Siguro, si Senator Imee, since she is very much concerned, kailangan din natin uh, tanungin kung ano ang naging ambag niya bilang senador na kasama naman sa tungkulin niya ang pag-aayos ng budget ng bansa doon sa pangangalaga sa San Juanico Bridge. Ito ang kanyang naging reaksyon na naging pahayag ni Senator Imee, kapatid ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong June five, kung saan isinabi niya na tila pintura at kaunting rehabilitasyon lang ang kanyang gawin sa budget na ibinibigay para sa maintenance ng San Juanico Bridge. Actually, ito si Imee, sa totoo lang mga kababayan, hindi po ito paninira ha. Sa tinagal-tagal po ni Imee sa Senado mga kababayan, hindi ko po naririnig ang mga kanyang mga nagawa. Yung mga plataporma na kanyang nagawa bilang senador, hindi ko po masyadong alam. Actually, kailangan ko sigurong pag-aralan kung ano po yung mga plataporma niya. Pero kung ako tatanungin, pag-aaralan mo pa ba? No time na? Mas piliin ko sigurong maghanap buhay kaysa alamin ko yung nagawa ni Imee bilang senador kasi hindi, hindi po nakakabusog yan. Oo, hindi po ikakayaman ng buhay ko yan kung alamin ko kung anong nagawa ni Imee. Ah. At according dito mga kababayan, basahin natin itong mga komento dito sa People's Tonight. Sabi ni Benson, thanks to be good or thanks to be God Jordan. Puntahan mo naman sarili mo, Imee Lacson, kung may naitulong ka kahit isang kusing sa tulay na ipinagawa ng iyong tatay. Oh, punahin mo. Oh, wala namang ambag yung retukada na yan, puro ngaw-ngaw lang, sabi ni Christopher Tabaco. Oh, ito ha mga kababayan. Ayan po yung mga ano ha, mga reaksyon nila. Baka sabihin niyo fake news ako. Pwede niyo naman puntahan yan sa People's Tonight News. Oh, ito naman. Ah, legit, mahilig sumawsaw basta may blockbuster, yung agad-agad may balak at uh, vice ng Pinas. Oh, anong budget ang pinagsasabi mo, Attorney Atras? Naubos na ngang lahat nakaraang eleksyon kung saan talunan naman alyansa ni P B B M. Alam mo, Pablo uh, Evelyn Lee, ito, reaksyonan ko si Pablo Evelyn Lee. Ano daw budget pinagsasabi ni Attorney Abante? Actually, wala ka po talagang alam, Pablo Evelyn Lee, kasi Chinese ka. Oo. Baka yung budget na sinasabi mong naubos, yun yung pinagawa ng tulay ng Hong Kong to Macau. Kaya magkaiba po ang Hong Kong to Macau na tulay sa San Juanico Bridge. Yung China na lang ang atupagin mo, wag na yung San Juanico Bridge, Pablo Evelyn Lee. Kapag mga Chinese, doon kayo sa China magwaldas. Di ba? Doon kayo magwalwal, wag sa Philippines. Inubos nyo na nga eh. Yung mall, kayo na may-ari. Yung paliparan, kayo na may-ari. Di ba? Yung mga inumin, kayo na may-ari. Ultimo pagkain, kayo na may-ari. Pati ba naman tulay, aangkinin nyo pa? Baka bibigayan. Di ba? Ah. So, yun po mga kababayan, nakita nyo naman na binutata, no? At uh, pinuna ni Imee itong uh, proyekto na budget, no, ni House Speaker patungkol sa San Juanico Bridge na uh, pang pangpintura lang daw ang kaya at ang liit daw na ibinigay no mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five.
Sabi naman ni Princess Abante, kailangan din natin tanungin kung anong naging ambag niya bilang senador sa pangangalaga ng San Juanico Bridge. O, tanungin din natin, mga kababayan, ano nga bang naging ambag ni Imee dyan bukod sa pangalang Marcos ang nagpatayo? Kaya, sabihin natin, tatay niya ang nagpatayo dyan, eh hindi naman siya ang nagpatayo. So wala siyang kinalaman dyan. Actually, sa totoo lang, ma- masarap kasi mangangkin ng mga bagay, lalong-lalo na katulad sa akin, ako, apelyido ko Garcia. Hindi po po porket Garcia ako ay damay na ako, gama, damay na ako kay Gwen Garcia na pagkasuspende bilang gobernor. Eh hindi ko naman po, kahit sabihin mong kamag-anak ko yun, malayo na po. Oo, kung ano man po yung kapalpakan ni Gwen Garcia pagka-gobernor, sa kanya na po yun. Garcia pareho pe ang spelling pero magkaiba po kami ng function. Parang si yung si Claire Castro na sabi ni Sara, magkamag-anak daw si Claire Castro at si France Castro. Eh, magpareho lang silang Castro, magkamag-anak ba? So ibig sabihin, kamag-anak din pala ni Jose Claire Castro si Kabayan Noli de Castro. Kasi Castro eh. Oh, palibhasa kasi yung apelidong Duterte, walang masyadong pareho, konti lang. Yeah? Ay, sino lang ba ang Duterte? Yun lang na mga angkan nila. Ah, yung isang ang Duterte na pamangkin ni Sara, anak nung kapatid ni Digong, kinalaban nga sila. Sabi nga yung Noeli ba yun? O Noli? Noeli ba yun? Pangalan nun, Noeli Duterte, yung psychiatrist sa Amerika. Oo. Nakakahiya po at nakakatakot. Huwag niyo po daw bigyan ng anumang posisyon ng mga Duterte kasi mga worst daw yan. Oh, tsuhin na mismo niya si Digong ha. Yung no- Noli ba yun? Noeli Duterte, pinsan ni Sara. O, sinuka sila. O, kaya tingnan niyo. Buti pa ako, kahit hindi ko related kay Gwen Garcia, dinawit ako kasi kamag-anak ko daw. Eh, yung kay Sara naman, baliktaran. Yung mismong pinsan niyang buo, ay tinanggi silang kamag-anak at sinuka sila. Kaya, yan ang masaklap eh. So yun lang ha, mga kababayan, yung ating reaksyon patungkol dito sa pagpuna ni Imee Marcos sa San Juanico Bridge na ang liit daw ng budget na binigay ni Martin Romualdez, kaya question din siya ng House of Representative spokesperson na si Princess Abante. Ang sabi, kailangan din nating tanungin kung ano ang naging kailangan din nating tanungin kung ano ang naging ambag, no, ni Imee Marcos, no, sa San Juanico Bridge. Yun ang reaksyon ni Attorney Princess Abante, mga kababayan. So yun lang. Maraming salamat and thank you.